Damit mo?
Requirements ko, oh. Ayan, oh.
Ate, sino nagsabi sa'yo bumili ka ng damit?
Kumuha pa ako ng N B I at saka ng mga requirements para mag-apply sa'yo.
Grabe naman to si ate.
Ay, hindi. Kailangan mo bayaran yan.
Ate, sari-sari store lang to, dito grocery.
Wala akong pakialam. Ang trabaho ko, twenty-four seven.
Yon, wanted tindera. Yan. Single syempre ah. Stay in. Ayos. <laughs> Para dito yan. Hoy, te.
Ay.
Bumalik ka na naman. Ikaw na naman.
Oo, ako nga.
Anong plano mo, te?
Di, di naman ako mangungutang eh.
Ba, bait mo ngayon, te, ah. Parang ano, mainahon ka ngayon, ah.
Oo, hindi ako mangungutang. Oo.
Ayos, ah.
Doon, dito ako kasi...
Ano ba, magbabayad ka ng utang, ano?
Ah, oo, magbabayad ako ng utang ko sa'yo.
Hoy, ayos, te. Sige na, bayaran mo na. Lima, anim na libo yung utang mo rito, eh.
Oo naman, magbabayad talaga ako sa'yo.
Uy, bayaran mo na. Ako na, te. Para, ano, magkasundo na tayo.
Magbabayad ako sa'yo pag...
Ano?
Pag natanggap mo na ako sa trabaho, makakabayad ako sa'yo.
Ano tanggap? Ha, mag-a-apply ka?
Oo.
Saan?
Ayun o, wanted tendera.
Ay, naku, te, hindi, oh. Bakit kayong mag-ano rito?
Ano hindi? Ba't ka naglagay ng wanted tendera kung hindi mo ko tatanggapin?
Yung ikaw mag-a-apply? Ba, ayos kayo, ate, oh.
Ay, hindi pwede yan. Ayun o, wanted tendera, single only, single ako.
Oo nga, ate, wala akong pake kahit single ka.
Stay in! Pwede ako stay in.
Ate, wala.
Makakabayad ako ng utang ko sa'yo.
Alam mo, ate, pag tinanggap ka namin, walang bibili sa ganyang ugali mo.
Mabait naman ako ah. Ikaw na nagpapadaan ng ugali ko. Nagpapagalit sa sarili ko.
Ate, lalong walang bibili sa amin pag gaganyan.
Hindi pwede ito, kailangan tanggapin mo ko para makabayad ako sa'yo.
Wala na, te, wala na. Basta yung paninda namin, wala na.
Hindi pwede. Bayaran mo ito, binili kong damit to.
Uy.
Kabibili ko lang to para mag-apply dito.
Uy, ate, ano yun? Tangay na pa. Ba't pati damit mo?
Ay, hindi pwede. Pati requirements ko, oh. Ayan, oh.
Ate, sino nagsabi sa'yo bumili ka ng damit?
Kumuha pa ako ng N B I at saka ng mga requirements para mag-apply sa'yo.
Grabe naman to si ate.
Ay, hindi. Kailangan mo bayaran yan.
Ate, sari-sari store lang to, dito grocery.
Wala akong pakialam. Ang trabaho ko, twenty-four seven. Pwede umaga, pwede gabi.
Grabe naman yun, te.
Pwede ba ako sumayaw?
Grabe pala, pala, sumayaw?
O bakit?
Ate, sari-sari store to, hindi kabaret.
Wala akong pakialam. Mas importante.
Grabe, gag marunong daw siya sumayaw, gagawin pang ano tong ano.
Hoy! Pakita mo ko! Nag-apply ako rito sa'yo.
Ate, kawawa.
Hindi para makapag-away.
Alam mo ate, bagong modus yata yan eh.
Ano ba doon? Nag-apply ako, oh. Nag-effort pa ako.
Oh, pag, pag...
Nag-lipstick pa ako para lang matanggap mo.
Oo nga ate, sino nga nagsabi sa'yo, tapos pababayaran mo yung damit na, pababayaran mo yung suot mo?
Natural!
Wow, ayos!
Ito, binili ko to. Iluto ko pa yung pinagbili ko nito. Tapos di mo ko ito tanggapin, ha?
Ate, ba't sino ba sa nagsabi sa'yo mag-apply ka rito?
Oh, nagpaganda pa ako.
Uy, ate, kawawa si maganda. Asan banda?
O, bakit? Nagpaganda ako, nagpaparlor ako kanina.
Baparlor, gumastos ka pa sana, binayad mo na lang dito.
O, bakit ko ba siya mabayaran?
Tapos mag-a-apply ka rito.
Kaya ako nag-apply para mabayaran ka, hindi para hindi mo ko tanggapin.
Ate, hindi nga ako kami tumatanggap ng ano.
Hindi pwede. Sa ayaw mo sa gusto, tatanggapin mo ako.
Saka ate, kailangan namin bata-bata, hindi yung ano.
Bakit? May nakasulat ba rito na may age limit kayo? Wala naman ah.
Oo nga ate, ano bang kaya mong gawin? Wala naman, puro ka lang utang eh.
Marunong ko sumayaw.
Ate, lumang tugtugin niya, dito ka pa didiskarte.
Ay, hindi pwede. Tanggapin mo ko rito kung ayaw mo pabarangay kita. Dahil ang dami ko na naga...
Ayos ka, pabarangay na naman.
Oo! Ang dami ko na nagastos!
Ayos, kawawa sa'yo ate.
Itong bag ko, binili ko pa yan. Sa ukay-ukay, tsaka di mo tatanggapin.
Ayos, kawawa. Sino ba bumili sila nagsabi sa'yo bumili ka ng mga ganyan?
Siyempre gusto ko para maganda ako pagpunta ko rito. Dahil wanted, tindera, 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 kailangan maganda!
Ate, pasensya ka na, di ka talaga pwede namin tanggapin dito. Pag tinanggap ka namin dito, wala na, bankrupt na.
Ay hindi! Sa ayaw mo ito gusto, tatanggapin mo ko.
Ay, hindi pwede ganun ate.
Ay hindi! Kailangan tanggapin mo ako.
Ay, hindi, hindi nga ho, ate. Tsaka ma- wala kami papasahod sa inyo. Magkano lang.
Ano? Ano gusto mo mangyari? Ganito lang ako? Hindi ka mag-effort?
Ate, panlibre kain lang naman dito eh.
Ay hindi pwede kung ayaw ko tanggapin, akin itong kaldereta mo.
Oh, ate! Oh, grabe, ang, kap- ang kapal naman ng mukha ng matandang to.
Ay wala pa kayo ko!
Oh.
Ay nako!
Tangina, nakarate. Kinuha mo na yung minuto. Ate, yung kaldereta namin.
Mahuli mo ko kasan dito, ano ba?
Kawawa sa matandang to. Oh.